Hi guys. Ayan na, nandito na tayo sa dagat. Nakaligo naman hanggang din lang. <laughs> Hindi maalam lumangoy. Mainit. Oh. Ala 1 na. Wala pang kain ang inyong inday.
Ecco, mi piaci quando parli col cellulare.
Ang inday, wala pang kain. Uminom lang ng kape.
Sei più carina.
Ah, sì?
Quando parli da sola col cellulare.
Maganda raw ako.
Dove hai imparato?
Ay, deve mettere Facebook. Sta lavorando io, social media.
Ah, ecco, hai parlato con questo.
Nalilimutan na. Oh, ang daming tao. Hindi naman karamihan. Ayun oh, mamaya. Mamaya siguro kami kakain. Ara ang aking amo sa aking harap eh. Kaya sabi ko magpipicture muna, picture, picture. Oh guys, ayan at kami kakakain lang. Ang aking alaga are. <laughs> Ayan ako. <laughs> Punk. Ciao. Tama na sa inyong paa. No, non ancora chiamato. Akala ko solo un video ah. Kakakain lang namin ngayon. Mag-alas 3 na. Kaya pasensya na. At hindi ako nakakapag-rest back sa inyo. Mamaya ako magre-rest back. Babalikan ko kayong lahat. Mag-iwan lang kayo ng bakas. Ayan, oh. Hello.